O, ini, o, ini, i, o, saan may Owen? O, ini, bueno, kumusta na kang White? Isa ka na makiabe kay kay.
Vlog.
Yung vlog, o, ini, o. Shoutout na pa.
Ah, shoutout ko rin kay Reng Magulo.
Reng Manalde, ah.
Reng Manalde.
Ayan, o. Di white pero red yung uli. <laughs> O, sige, sige, salamat.
Sige, bye, thank you na.
Wa, wa. Ano ba? Hello, hello, good morning guys. Yan. Balik normal tayo, balik sa pag-deliver ng ice drop. Yun ang simula ng araw natin ngayon. Dahil kahapon walang pasok, gawa ng may bagyo. Basic, eh kamay nga basic. Itang? Ah. Pe- siguro pwede ah. Matatad pa ang ice drop. Up, yeah. Okay, let's go, let's go.
Ano oras na yan, boss? Pwede mo sa oras?
Alas otso kinse yata, twenty. Okay, touchdown. Nandito na tayo sa school. I-deliver na natin yung ice cream. So yan, uh, tapos na tayo mag-deliver sa eskwelahan. Punta naman tayong palengke. Tingnan natin kung ano yung Mabibili natin ulam. Kumbaga, yung dating routine natin, yan, ginagawa natin. Pag may pasok sa school, uh, hatid ng ice cream, tapos diretso na sa palengke. Tapos kung ano yung magagawa sa bahay, minsan nag-aalaga ako ng apo or naglilinis. Or kung may lakad, ayun ang ginagawa natin. So, diretso na tayo sa, ano, sa palengke. Tingnan, tingnan natin kung ano yung mabibili natin dyan. Okay? So,
Wala rin dito.
so ayan, tapos na tayong namalengke. Ito na yung napimili natin. Ah, uh, pauwi na tayo guys. Kumbaga, yung obligasyon natin sa umaga na nagawa na natin. Ayan, no? Doon sana ako magbibideo, kaya lang may mga music, baka ma-copyright tayo. Mahirap na. So dito na lang habang naglalakad. Papunta na tayo doon sa ano, sa tricycle service natin. Nakahingal. Lakad, medyo malayo-layo rin kasi ito, itong nilalakad ko para may konting exercise. Okay?